Hello, hello sa inyo. Magandang hapon. Gabi na pala. Gabi na. Magandang gabi. Kagigising ko lang kasi nagkaroon ng ano ng konting chat-chat dito sa bahay ng aking mga kaibigan. Ayan, shout out sa inyo, sa aking kaibigan si Annie, si si Sugar, at saka si si Au. Ayan, sa mag-asawang Annie. Hello, hello, at saka kay Daboy yun. Thank you sa aking mga tropa-tropa dito sa Phase seven. Shout out sa inyo, guys. Thank you pala sa bonding natin. Ayan. Sa susunod uli. <laughs> Masaya kasi kahit papaano walang plano, ano, natuloy naman. Kaya gabi na ako, hindi ako nakapag-vlog kaya ng umaga kasi syempre lasing-lasingan pa ang beauty ko kaya uh, ngayon ako magluluto. <laughs> Yung kinain namin ay eh, puro lang mga kung ano-ano lang muna. Ayan. Syempre minsan, paminsan-minsan eh kailangan din maglibang ang single mom para hindi naman ano, hindi naman boring ang buhay. Wala nang love life tapos hindi pa ano, mag-i-enjoy. Syempre kasama sa buhay yung pag-i-enjoy bilang tao din, di ba? Hindi puro alaga sa mga bata, mga ganito ganyan, ganyan ganyan. Kaya kumbaga, alam din naman ng ex ko yung pag-iinom ko kaya okay lang yan kasi pinaalam ko din naman yan sa kanya. Na paminsan-minsan may nag-iinom din ako, may bisita ako kaya okay naman sa kanya yun. Kasi nga nagbibigay din yun ng alak sa akin. Kaya <clears throat> no worries about sa pag-iinom ko. Ang importante nagagawa natin yung duty natin bilang nanay. Yarn! Ayan. Eh, nilahat ko na kasi ako, mas gusto ko yung uh, paksiw. Magpapaksiw ako ng G G ngayon. Mas gusto ko yung paksiw na habang tumatagal, init ng init, lalo siyang masarap. Kaya ito ang ating isda. Ayan, G G. Ayan ang ating ingredients na ilalagay. Kakarampot lang naman yan. Napakasimple lang magpaksiw. Kaya hindi na kailangan ng ano, kamatis, bawang, uh, sili. Ayan. Pwedeng mag-green, pwedeng magpula. It's up to you. Ito, tsaka luya. Ayan. Wait lang. Sige. Saya kaya namin kagabi kasi uh, matagal ng plano yun. Tapos hanggang sa dahan-dahan lang muna yan sa akin si Ani. Si Ani, uh, matagal kami nagbanding noon. No? Ang tagal ng panahon hindi kami nagkasama noon. Kaya sinamantala naman namin kagabi. Kaya ayan. Thank you so much sa inyo, Day, sa mag-asawang Ani na taga-base dito sa amin. <laughs> Ayoko nang banggitin. <laughs> Basta masaya kasi nagkasama-sama ang tagal. Kasi minsan nag-inom lang kami dun sa bahay niya. Eh hindi na yun nasundan. Tapos nung birthday naman niya, hindi rin ako nakapunta kasi nga naguguluhan daw siya sa F B account ko. Eh sabi ko naman, yung isa ko kasi hindi ko na masyadong ginagamit yun. Meron akong new F B. Kaya hindi ako masyadong nag-a-add ng ibang tao doon. Parang gusto ko Uh, personalized lang siya. Tapos nag-upload din ako ng reels reels doon. Ayun, kaya kumbaga, uh, wala lang, trip ko lang. Paminsan-minsan mas maganda rin yung parang private yung ano mo, yung F B mo, na wala kang mga naka, na taga rito, na ano, mga kapatid lang at ano, mga selected friends lang, yun. Hindi nakasama si Ate L B, may sakit daw siya. Kaya sabi niya, sabi ko, bakit hindi ka nakasama? Eh, nilalagnat daw siya. Ayan. Kasi paulan-ulan eh. Bagyo nga ng, bagyo nga dito sa Pinas eh. Ewan ko lang sa ibang lugar. Basta sa amin, okay naman kami, walang baha. Pero sa iba, ang dami ng baha. Kaya ingat po tayong lahat sa lahat dyan na malapit sa mga lugar na bahain. Ayan, ingat kayo guys. Stay ano lang tayo, stay safe lang tayo at stay at home lang para hindi tayo magkakasakit, maulanan kayo. Pero lang sa mga nagtatrabaho. Kaya nga sabi nga eh, ano daw, suspended daw ang bagyo kasi malakas daw ang trabaho. Kaya <laughs> sa mga working dyan, ayan, sorry guys, kailangan pumasok. Parang nung ako nag-work, kahit umulan man yan, umulan man, kailangan pumasok sa trabaho kasi hindi pwede mag-absent. Yun, buti na lang hindi na ako nag-work ngayon kasi ranas ko din yung mga bagay na ganyan nung trabaho ako. Eh talaga nga naman, kahit may sakit ka, kailangan mong pumasok. Paksiwin natin ang isda ko na galunggong. Kaya ako pa yung inilabas sa rep, eh sabi ko, uh, maya-maya na at magpapahinga muna ako habang natutulog si Sak. Anuhin ko na muna to para maisa lang natin. Ang ating mga ingredients. Lagyan na natin. Ano lang kasimple guys, mag ano, magpaksiw. Uh, lagyan mo lang yan suka, titimplahan mo lang, tapos okay na siya. Ayan, sili-sili. Kung sinong gusto ng maraming sili, may green, may, may pula, bahala kayo. Ayan. Green, green, may pula-pula. It's up to you kung anong gusto nyo. Tapos lagyan natin ng bawang. Yung iba hindi na naglalagay, pero ako, depende, depende sa mood ko. Minsan naglalagay din ako, minsan hindi. Depende sa mood. Ayan, ang saya kagabi kasi uh, nagsasayawan na kami doon. Tapos, ang saya, siya-siya. Ano lang, chillax-chillax lang, ganun lang. Kasi pagod din naman kami sa pag-aalaga sa aking mga babies, kaya pambawi lang sa sarili.
Dito lang umiikot ang buhay namin, ganun. Tapos siyempre yung mga bata, hatid sundo. Buti nga walang pasok ngayon, walang, walang hatid sundo ngayon. Okay siya. Nakapagpahinga tayo ng konti. Pahinga sa hatid sundo ngayon kasi suspended ang klase gawa ng bagyo. Ayan. Ayan, magkasalo tayo kaso lang saglit lang. Ayusin ko lang itong, ilagay lang natin itong mga kailangan natin. Ayan. Tapos salang muna natin yan. Mm-hmm. Ayan. Okay na. Arat, lagyan na natin ng ano, ng meron ako dyan asukal sa ref. Sa ref na lang tayo kumuha. Mamaya naman. Saglit ko tayo ng asukal. Mm-hmm. Ayan, ang ganda ng camera ko. Makikita na naman ang bra ko. Magalit na naman ang galit sa ano, sa nakasando. Pasensya na. Magpa-backless tayo ng konti, pero konti lang naman. Pasensya na kayo guys, medyo nanaba na ako ngayon. Tibe-tibe ko na eh. Pero okay lang yan, at least uh, hindi naman sobra. At saka ang aking blood, blood chem naman ay normal lahat. Lagyan natin ng asukal. Tapos, lagyan natin ang ating charan! Suka.
Tapos lagyan natin ng tubig syempre. Tsaka paminta. Ayan, paminta. Lagyan natin. Tapos lagyan natin ng asin. Huwag madami kasi may asin na yan ng isda ko. Malinis na yan, may asin na siya. Kaya baka maparami tayo. Yari na. Taste lang naman muna. Tapos lalagyan natin ng konting tubig syempre. Ayan. Okay na yan. Tapos takpan natin. Tapos muna natin ang ating takip. Ay. Ayan. Ang saya-saya talaga kung nagkakasama yung ano, magtotropa. Kagabi ang saya namin. Sobrang saya-saya ng aming bonding. Yan ang ating paksiw. Antayin lang natin kumulo-kulo siya. Yan, mag-take tayo ng ating video. Bye-bye. Ito, ito natin ang ating mga shoutout time ngayon. Kaya, kasi ang haba-haba na. Kaya, ano, uh, take natin. Bye!